Magandang hapon mga sir. So ito ating Pantra na model. So meron tayong i-share na video sa inyo para maiwasan yung isang pinakamasamang problema o siyempre sabihin natin minor problem dito sa ating mga motor. So sample natin itong Daang Hari 186. So kapag nababasa yung ating mga motor, minsan nagkakaroon ng mga problema. So ano yung ibig kong sabihin? Bibigyan ko kayo ng tips para hindi mamalya yung inyong motor kapag nababasa or pag nagpapakarwas kayo. So ano nga ba yung dapat nating gawin? So unahin natin ang pagkakarwas sa part na nandito ang ating karburador. So iwasan nyo pong pasiritan siya ng matagal, mababad. So yun po ang una nyo gagawin. Yan, may mga parts po dyan, may mga butas-butas yan dyan, lalo na itong isang ito. Yan, yung kulay tanso na yan, meron po dyan butas na napakaliit. Kung didiretso mo yung tubig dyan, possible po magiging palyado ang inyong motor kasi yung butas niyan, direkta na po yan papasok yung tubig doon mismo sa loob ng inyong karburador. So ano ang magiging dahilan? Pumasok yung tubig sa loob, bubuhayin yung motor mo, palyado na yon. Yun po yung magiging number one root cause ng pagiging palyado ng motor. Pinapasok po ng tubig ang inyong karburador galing dito sa butas nito. Diretsa po kayo mag-i-spray. Pangalawa po natin dapat iwasan mabasa. <coughs> Yan po, ito. May sakit po dito na galing dito sa stator. Yan, mga yan, mga sakit po yan, yan. Yan po, pag direkta na rin pong isinirit dyan tubig dyan dito, meron po tayong wire dyan na konektado dito sa ating coil. Papuntang CD, at saka yung papuntang CDI, yung red black wire na natin dyan, pag po yun ay nabasa, nagiging grounded na rin po yung ating mga motor. So yung pangatlo naman nating tips na iwasan nating mabasa ang ating air cleaner. Yan, yan, yan. So pag po nag-spray kayo, huwag nyo na pong spray yan dito sa part na to kasi possible papasok po yan dyan. Lalo-lalo na yung mga may edad na motor, dumidiretsang pasok po yung tubig dyan. Or kaya doon sa gitna nito, meron siyang lock. So yung pinakaharang niya, doon din po dumadaan yung tubig. So ang tendency po noon, papasok yung tubig dito sa air filter, didiretso na rin po siya sa ating karburador. So yun ang mga dapat iwasan sa part na to. Ngayon, ito naman tayo sa electrical na dapat maiwasan na mabasa or hindi siya mababad sa tubig. So ang gagawin natin dyan, unang-una, itong ating spark plug. So hindi naman siya maiiwasan na mabasa, lalo na pag nag-spray. Ang ibig ko pong sabihin, huwag niyo pong babada ng paglilinis yan. Sprayan dito, papasok po yan dito sa loob mismo ng spark plug cap, magiging palyado na rin po ang inyong motor.
Yun po yung mga basic na nababasa ta nagiging dahilan ng pagiging palyado ng ating motor. So ito pa yung isang dahilan kung bakit nagiging palyado ang ating motor dito sa fuel tank cap. So pag diretso na pong ini-sprayan dyan yung ating tubig, spray, pumapasok din po yan doon sa loob. Yan. Pag diretso na pong ini-sprayan dyan, pumapasok po dito yung tubig, nababasa rin po yung loob niyan. So may rubber po yan. Kaso pag ang ginamit nyo dyan ay yung may pressure na tubig, dire-diretso po ang pasok ng inyong tubig sa tangke. So ang magiging dahilan po nun, hahalo yung tubig sa gasolina, magiging palyado na ang inyong motor. And last na dapat na hindi mababasa ay, wait lang. So yung pinakalas na dapat hindi mababasa dito sa ating motor ay itong ignition switch. Yan, yan. Yan po yung pinakabawal na bawal na mababasa. Hindi naman siya maiiwasang mabasa, lalo na kapag nagbabiyahe kayo ng naulan. So ibig ko lang sabihin sa inyo, yung mabababad po siya sa tubig na ang nagiging dahilan ay nagiging dahilan nito ay yung pagiging palyado ng inyong motor. So meron na po akong napatunayan na 3 beses ko na pong ginawa na ang dahilan itong kanyang ignition switch ay palyado. Yan po yung nagiging dahilan, kauna-unahang dahilan kapag nagiging palyado yung motor. Although may nalabas siyang kuryente dito sa loob, dito sa ating coil, kaya lang nakokontrol pa rin siya ng ating susian kapag siya ay nagiging basa, nagiging palyado. Nabubuhay naman siya, kaya lang ang takbo ng motor mo parang putol-putol. Akala mo wala nang gas, pero ang tunay na problema noon nandito sa ignition coil. So yon ang nagiging dahilan ng pagiging palyado ng isang motor na kagaya nito. So nilalahat natin yung mga lahat ng pang tricycle natin dyan, mapa anong brand, basta ang susian niya ay yung ganito, yung 4 na wire. Yun yung mga nagiging dahilan ng pagiging palyado ng isang motor. So nagtataka kayo kasi naging palyado yung inyong motor kasi nabasa lang ng ulan or nagpakarwas lang kayo sa isang karwas na nadaanan ninyo. So yun ang magiging dahilan, nagiging palyado. So maghihintay po kayo ng mga ilang minuto para maging okay ulit yung inyong mga motor. So yun po yung mga tips ko kung bakit para maiwasan yung pagiging palyado ng inyong mga motor. Iwasang mabasa ang mga nabanggit kong parts tulad ng karburador, Air cleaner, yung sa tangke po, ignition switch, yun po ang pinakamahalaga. Pag yan po ang naging nababad natin sa tubig, nabasa, nagkaroon ng corrosion, yan na po yung magiging dahilan ng pagiging palyado ng inyong motor. Sa una, wala pa yan. So, habang tumatagal, yan na po, nararamdaman nyo na nagiging palyado na yung motor. So, yun po yung ating mga tips na dapat malaman nyo kung paano kayo o paano gagawin yung pagkakarwas sa inyong motor ng tama para wala pong masirang pyesa or hindi kayo maging kabado habang nagbabiyahe kasi baka tumirik. Yan. Ganun lang po inyong gawin. Iwasan yung dapat iwasan. Sundin yung mga pinapayo ng iba na mekaniko na gawin ng ganito. So, wala naman pong masama kung susundin ninyo. Ang mahalaga, meron kayong nalaman, ito pala yung nagiging dahilan kung bakit nagiging palyado pala ang isang motor kapag nagkakarwas.